Sabi ko kay Aling Maliit magpagupit siya ng buhok pero ayan guys, tingnan nyo oh. Ayaw pumayag. Kasi mukha daw siyang Dora kapag ginupitan pa siya ng maikli. Ayaw na ayaw talaga. Pero ang mama nagpakulay ng buhok. Saan nga ba siya nagpakulay?
Wow.
Maganda ba ang services nila? Ayan, sexy naman ni Sakmo. Ay, nasa Aling Maliit nasaan?
Hindi. <laughs>
Ay, sexy naman ni Aling Maliit. Saan ka pupunta, Aling Maliit, Sakmo?
Sa Batangas. Sa Batangas.
Bakit mag-aano kayo?
Sa salon.
Tasal.
Magpapaayos ako ng buhok ko.
Ay, magpapaayos daw si Sakmo ng buhok. Ikaw, Aling Maliit, magpapaayos ka rin?
Hindi.
Bakit? Ay, hindi. Papaayusan ka din ha.
Hello.
Tingnan natin kung sino mas maganda sa inyong dalawa ni Sakmo.
Ayoko magpagupit. Okay.
Konti-konti lang. Konti lang. Oh, ha?
Ayoko maikli ng buhok ko.
Hindi magpapagupit. Ikaw, Sakmo, magpapagupit ka.
Okay.
Feeling ko mas maganda si Sakmo pag nagupitan, di ba?
Paayos ha.
Let's go!
Kaunti lang.
<laughs> Hi guys!
Baka umikli ulit.
Ngayon, pumunta kaming Batangas, Sakmo at Aling Maliit kasama ang mama, ayan. Kasi nga daw guys, magpapagupit daw si Sakmo ng buhok at si Aling Maliit. Tapos, hindi kapagupit ka, Aling Maliit, wala.
Kaunti lang.
Tapos ang mama is magpapakulay ng buhok. Tapos ako, magpapakulay din ako ng buhok guys. Kaya tara guys, samahan nyo kami sa salon at tingnan natin kung maganda nga ba talaga ang services at pagpapakulay dun sa salon na pupuntahan namin.
Samahan niyo kami sa salon.
Kaya let's go! Abay dini guys, nag-aabang kami ng tricycle. Kasi itong tricycle na ay diretso ng bayan. Siguro mga 15 to 20 minutes ang bayan sa amin. Kaya tara na't samahan niyo muna kami. Kaya paalam na nga pala sa aming barangay. Dahil sa Batangas pa nga pala ang aming pupuntahan, ayan, nagdalawa kami ng sakay, isang tricycle at isang jeep. Siguro mga 30 minutes guys ang papunta ng Batangas. Tapos eto guys, nandito na kami sa tapat ng Mercury Drug dito sa may Kaido. Ang pagkakaalam ko na andini daw ang branch ng salon na pupuntahan namin. At eto na nga guys, nakita ko na ang signboard ng ating pupuntahang salon. Eto nga pala ang Pinoy Lista Salon sa Calicanto branch. Diba naka 50% off sila? Kaya tara, samahan niyo muna kami guys. Dito sa part na to guys, maglalakad ka lang ng konti. Tapos makikita mo na yung salon nila oh. Grabe, excited na kami guys. Eto na nga guys, papasok na tayo sa Pinoy Lista Salon. Ang habol ko lang sa mga salon guys, sana maganda yung services nila. Kasi kapag maganda yung services ng isang salon, babalik-balikan mo talaga, 'di ba? Kaya tingnan natin guys kung friend lang mga staff dito. Tara, pasok na tayo. Grabe ang mura ng haircut dito, 79 lang. Pagpasok na pagpasok nga namin guys, ayan, nag-hello agad si ma'am. Hello ma'am, hello po. Grabe ang friendly ng mga staff dito guys. Parang ayoko munang umuwi sa amin kasi friendly ang staff, di ba? Tapos ang linis ng kanilang salon, di ba? Tapos ayan, may kasama pala akong dalawang bata. Hi Aling Maliit at Sakmo. Sakmo daw guys ay magpapagupit din, kaya tingnan natin mamaya kung bagay sa kanya. Parang hindi naman excited ang mama guys, di ba? Nakaupo agad at pumipili siya ng kulay ng kanyang buhok. Ang sabi niya, simpleng kulay lang daw, kaya eto yung sinadya sa kanya oh, etong part na to. Ayan, 7x0, medium blonde. At eto na nga guys, sinisimula na ang mamang kulayan ng buhok. Sana talaga maganda ang kulay nila. Syempre, dapat ako din guys magpapakulay ng buhok, 'di ba? Hindi lang ang mama, kailangan ko ring mag-moving on.
Charot! Hello ma'am, sana magandang kalabasan ng kulay ng buhok ko. Kasi first time ko magpapakulay ng buong buhok guys. Dati kasi ang kulay ng buhok ko lang is parang highlights lang, pero ngayon full na kulay na. Sana bumagay sa personality ko. Tapos si Aling Maliit at Sakmo, ayan, nilalaro ng staff nila. Gusto daw nilang makitang tumaray si Aling Maliit guys. Tapos ako guys, eto lang oh, ayan, excited nang makita ang kulay kung maganda nga ba para sa akin. Tapos eto ang mama oh, ayan, excited na siyang makita. First time niya magpakulay ng buhok guys. Tapos eto na guys, nagpa-bleach na nga pala ako ng buhok. Ito yung kinalabasan niya oh. Parang gusto ko na lang talaga mag-bleach ng buhok guys. Huwag na tayo magpakulay ng ibang kulay, di ba? Bagay ba sa akin ang gantong kulay guys? Eh ang mama, ayan, relax na relax lang dito. Ang sabi niya sa akin, sana magandang kulay ng buhok ko. Dito nga pala sa part na to guys, ayan, magkukulay na si Mamiya sa akin ng ash. Sana tumalab yung ash na kulay sa akin guys, kasi nagpakulay ako ng black dati. Sana ma-achieve yung tunay na kulay guys. Gusto ko nang mag-moving on guys. Charot. Ay, wait lang pala guys. Dalawang patong pala ang bleach na ilalagay sa akin. Para daw ma-achieve yung tunay na kulay kapag naglagay pa ng isa. Kaya eto guys, ifu-full bleach na talaga siya guys hanggang pinakaanit ng buhok ko. First time ko to, sana hindi masakit. Kasi sabi nila guys, kapag nagpa-bleach ka ng buhok guys hanggang anit, masakit daw sa anit, di ba? Tiis-tiis na lang tayo guys. Oh, di ba? Ay, napakaganda naman. Grabe yung services nila guys. Parang gusto ko na talaga dito. Parang kapag may gusto akong ipakulay na buhok na iba't ibang kulay, gusto ko ditong pumunta sa Pinoy Lista Salon sa Calicanto Branch. Kita nyo naman guys, libre kami ng food dito. Aling Maliit, hello. Ay, gutom na daw si Aling Maliit at Sakmo. Eh, kaya ayan, nilibre kami ni ma'am ng Jollibee. Thank you so much, Pinoy Lista. Grabe ang babait nyo. Guys, eto na talaga yung pinaka-exciting part guys. Ayan, nag-bleach na yung kulay ng buhok ko. Ma-achieve ko na nga ba talaga ang tunay na kulay na buhok na gusto ko? Malalaman natin yan maya-maya guys. Pero sa ngayon, bleach pa lang yan ha. O, di ba mukha akong Koreano? Tapos dito guys, ayan, nilalagyan na ako ni ma'am ng ating ash gray na kulay. Ayan, excited na talaga ako sa kakalabasan ng buhok natin guys. Habang nag-aantay nga pala tayo guys, eto yung mama guys, oh, nagpapaplansya ng buhok niya kasi tapos na daw siyang kulayan. Ganto yung gusto niyang kulay guys, tingnan nyo, napakaganda. Tuwang-tuwa dito ang mama kasi light lang daw talaga yung gusto niya. Si Sakmo nga pala guys ay nagpagupit ng buhok niya. Kasi ginupitan siya ng mama pero hindi pantay. <laughs> Bale, maarte talaga si Sakmo guys. Gusto niya lagi maganda siya, perfect yung kanyang mukha. Tapos maganda yung suot niya. Ganyang kaarte si Sakmo guys. Pero okay lang yun, diba? At least bata ka pa lang, may fashion ka na. Grabe talaga hindi pagkapantay ng buhok niya guys oh. Buti na lang nandyan ang Pinoy Lista Salon. Ay, pagkakataray talaga guys. Nagpapa-blower pa ng buhok niya oh. Pakagrabe ah.
Tapos ako guys, ayan, tinutuyo ng buhok ko kasi tapos ng aking ash gray na kulay. Sabi ni Aling Maliit, ang ganda daw ng buhok ko. Kaya pinupush ko si Aling Maliit guys na magpagupit din ng kanyang buhok. Pero ayaw niya talaga magpagupit. Grabe naman si Aling Maliit. Ayun, umalis na. Ayaw na ayaw niya talaga. Hindi pa nga pala tapos ang makeover ko guys kasi gugupitan pa ako ni ma'am. Alam niyo ba, franchise lang ang salon na ito. Ito ay kay Ma'am Jibel Katrina Villanueva Salazar. Thank you, ma'am. And finally guys, ayan, tapos na kami magpakulay ng mama ng buhok. Ma.
Aba, maganda na aking hair.
<laughs> Grabe, hindi namin na-expect na ganito pala kaganda sa Pinoy Lista Salon dito sa may Calicanto, Batangas guys.
And the first time.
Ayun. Basta nandiyan na yung address guys. Tapos, ma, yung buhok ba ano? Na-achieve ba yung gusto mong buhok?
Oo, ay simple lang.
Ayaw kasi naman ng mga dark. Gusto niya konting light lang pero na-achieve naman daw yung buhok niya na nagmukhang bata. <laughs> Tapos ako guys, okay naman yung akin. Sobrang okay. Grabe naman dito sa Pinoy Lista guys. Napakagrabe naman ng kanilang services. Ayun, parang ano lang, nasatisfied kami ng mama sa service guys.
Sa kanilang service.
<laughs> Yan. Kaya sa gusto, yes, friendly din.
Mababait sila.
Kaya sa gusto magpagupit guys, ayun, punta lang kayo dito sa Pinoy Lista Salon, dito sa may Calicanto, Batangas City para magkita rin tayo, di ba ma?
Oo, dito na lang.
Yun lang guys. Ayun, yun lang. Thank you so much po sa buhok na to. Ang ganda. Mukhang masayang masaya ang mama guys sa kanyang pinagawang buhok. O, di ba hindi niya inaasahan na magiging ganito yung resulta? Thank you po. Thank you rin po sa napakagandang service nyo dito sa may Pinoy Lista Salon sa Calicanto Branch. Thank you so much po. Bye-bye! Kita-kits guys sa may Pinoy Lista Salon sa may Calicanto Branch!